Hello guys! Andito pala kami sa Quezon City. Eh kasi magala tayo, syempre. At linggo ngayon, kailangan ang buong pamilya ay kakain sa labas. Not all the time, pero paminsan-minsan, di ba? Oh. Ayan guys, kita niyo kung gaano kaganda ang view ng ano, ito ba sa may Mega World. Yan dito banda is ano, um, Eastwood Mall. Kakain lang kami kasi dyan sa ano, Manam. Yan, daming lights, diba? Kasi six o'clock na siya. Mag alas siyete or alas siyete na ba yan? Ayan, magkalulo. Ayan guys, kita niyo kung gaano kataas yung building na yan. O, diba? Sa probinsya walang ganyan. Dito lang yan. Siyempre sa mga syudad-syudad meron. Ayan. Ayan, pumunta kami ni Bibi dito kasi gusto niya ng tiger.
Iya.
Ayan. Pa-picture-picture daw siya.
Dito, tingin.
O, diba? Eastwood Mall. Kita niyo na. Katabi niya is Mega World Cinema. Pwede ka manood ng sine dyan. Pero hindi pa ako nakatry dyan manood. Yan, tingnan mo sa taas ng Mega World. Diyan kami umakyat. Ang ganda. Daming bulaklak.